Bago ko po umpisahan ang aking kwento, ay gusto ko lamang pong humingi ng pabor na sana ay mag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Dahil sinisigurado ko po na darating sa inyo ang napakalaking blessings. Yo, what's up guys? Welcome sa Tamokzkie TV. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa isang kilalang kumpanya ng Marderin Corporation, ay kilalang kilala ang CEO na si Hebrio Pillar. Isang 32 years old na binata at walang asawa. Kilala siya bilang matinik na CEO sa mga kababaihan. Lahat ng gusto niya ay gusto niyang makuha ang pagkababae. At hindi naman siya nabibigo dito. Dahil dinadaan niya sa pera ang lahat ng babaeng kanyang natitipuhan. Isa na dito sa kanyang nabiktima ay si Mrs. Joy Espiritu, manager sa kumpanya na pag-aari niya. May asawa na ito at isang anak. Pero dahil sa pera ay pumayag ito na ibigay ang kanyang pagkababae kay Hebrio para lamang sa malaking bayad. Nalaman kasi ni Hebrio na nasa ospital ang anak ni Joy. Kaya naman ginawa niya itong way para makuha ang matagal na niyang pinagpapantasya ang babae. Walang iba kundi si Joy. Sinamantala niya ang kahinaan nito dahil alam niyang gagawin ng babae ang lahat para lamang may maipambayad sa hospital bill ng anak na ooperahan. Tiniis na lamang ni Joy ang lahat ng gagawin ni Hebrio. Nilabanan niya ang konsensya ng panglulokong gagawin niya sa asawa. Dahil para naman ito sa kanilang anak na nasa ospital. Isa pa, ubos na din ang lahat ng kanilang ipon at wala na siyang magagawa kundi subukan ng bagay na hindi bukal sa kanyang kalooban. Ang ibigay ang pagkababae niya sa mayamang amo. Hindi naman maikakaila ang itsura ng babae. Kahit may isa na itong anak ay makikita pa din dito ang kagandahan ng katawan. Sexy ito, may makinis na kutis at isama pa dito ang malaanghel nitong itsura na halos lilingunin ng lahat ng kalalakihan na makakasalubong niya. Kaya naman ay pinagpapantasyan din ito ng mga kalalakihan sa kumpanya. Ngunit walang may lakas na sumubok na ligawan ito. Dahil unang-una ay may asawa na ito at isang anak. Alam nilang hindi ito gagawa ng ikasisira ng kanyang pamilya.
Pero ibahin niyo itong si Hebreo. Hindi siya nag-alinlangan na akitin itong si Joy, kahit alam na naman niyang pamilyado na ito. Matagal na niyang pinoporma ng babae, ngunit tinatanggihan lamang siya nito. Ilang beses niyang sinubukang ayain ang babae sa date, ngunit hindi siya nagtagumpay. Dahil hindi naman lingid sa kanyang kaalaman na pamilyado na ito. Makukuha din kita, Joy. Sa ngayon ay hahayaan muna kita. Hindi ako papayag na di ko makuha ang pagkababae mo. Dahil wala pang babae ang nakakatanggi sa akin. Sabi sa isip ni Hebreo. Kung tutuusin ay gwapo din ang lalaki. Ngunit sa edad niyang 32 ay hindi pa siya nagkakaasawa. Paano ba naman ay hindi ito makontento sa isang babae? Dahil ang gusto nito ay iba't ibang putahe ang kanyang natitikman. Kaya walang ni isang babae ang tumagal sa kanya. Para sa kanya ay biro lamang ang lahat. Never siyang nagseryoso sa isang relasyon. Kaya ito siya ngayon, single pa din at mas ginustong manira ng mga taong pamilyado na. Isang araw ay nagulat na lamang siya nang biglang pumayag si Joy sa alok na date niya. Pumunta sila sa malayong restaurant upang doon kumain. At para makaiwas din sa chismis na mangyayari kung sakaling may makakita sa kanilang dalawa. Matanong ko lang, Joy, bakit pumayag ka na makipag-dinner sa akin? Tanong ni Hebreo sa babae. Alam mo naman po siguro ang nangyari sa anak ko, di ba? Kailangan siyang maoperahan. Pero wala na akong magagawang paraan. Kaya tinanggap ko ang offer mo. Sabi ng babae habang nakatungo. May ngiti naman sa labi ni Hebreo nang tingnan nito ang babae. Nagiinit siya dahil ito na ang pagkakataon niya upang makuha niya ang pagkababae na matagal na niyang pinagpapantasyahan. Kahit masakit para kay Joy ang kanyang gagawin ay hindi na siya nagdalawang isip. Basta para sa anak niya ay gagawin niya ang lahat. Tinanggap niya ang offer nito na 50,000 pesos para lamang sa isang gabing pagpapaubaya sa kanyang katawan. Matapos nilang kumain ay nagtuloy na sila sa isang sikat na hotel. At doon nila ginawa ang isang bagay na hindi niya ginusto. Ito ay ang ibigay ang kanyang pagkatao sa isang lalaking abusado at mapagsamantala sa kahinaan ng isang tao. Pinagsaluhan nila ang mainit na gabi. Binigay ni Joy ang lahat kay Hebreo at hindi na naisip ang asawa na naghihintay sa kanyang pag-uwi. Mabilis na lumipas ang oras at nakaraos na si Hebreo sa tawag ng laman. Agad niyang inabot ang tseke sa babae bilang bayad sa pagpapaubaya nito sa kanya.
Ito ang tseke. Abutin mo na. 60,000 pesos na yan. Pinasobrahan ko na dahil sa napakagandang performance na ginawa mo. Ang galing mo, sabi ni Hebreo sa babae nang may paglalambing. Hindi naman umimik na lamang ang babae sa tinuran nito. Basta Joy, pag gusto mo ulit at kailangan mo ng pera, huwag kang mag-alinlangan na tawagan ako at agad akong pupunta sa'yo. Nakangiting sabi pa nito habang inihimas nito ang hita ni Joy. Ilang sandali pa ay lumabas na ang dalawa. Hindi na sumabay si Joy sa pag-uwi at baka may makakita pa sa kanilang dalawa na magkasama. Mahirap na. Baka machismis pa sila. Matapos makaalis ng kotse, agad nang sumakay si Joy sa taxi papuntang ospital, kung saan nakakonfine ang kanyang anak. Ngunit nagulat siya na bigla siyang salubungin ng kanyang asawang si Jack na umiiyak. Wala na. Wala na. Wala na ang ating anak, Joy. Humahagulgol na sabi ni Jack ang kanyang asawa. Halos pagsakluban ng langit si Joy sa kanyang narinig. Labis-labis siyang nagsisi dahil hindi niya man lang nakita ang kanyang anak sa huling hininga nito. Napahagulgol na lamang siya at hindi na nakaimik pa. At dali-daling pumunta sa kwarto ng anak sa ospital upang yakapin ito ng pagkakahigpit. Samantala sa kabilang banda naman, mabilis na lumipas ang mga araw at nailibing na din ang labi ng kanyang anak. Labis-labis siyang humingi ng tawad sa kabaong nito dahil sa panglulokong nagawa nito sa kanyang asawa. Ngunit wala na siyang magagawa. Huli na ang lahat at nagawa na niya ang bagay na habang buhay niyang pagsisisihan. Kaya naman matapos ang libing ng anak, ay agad siyang dumiretso sa kumpanya at nagpasa ng resignation letter. Na labis naman na ikinagulat ng mga katrabaho niya. Joy, bakit ka magre-resign? Sayang naman ang trabaho mo. Tsaka alam mo ba na malaking kawalan ka dito sa kumpanya? Sabi ng kanyang kaibigan. Gusto ko lamang mag-move on. Kasi kung papasok ako sa trabaho, baka hindi ko lang magawa na maayos ang trabaho ko. Alam niyo naman di ba, kamamatay lang ng anak ko. Masakit pa para sa akin ang pagkawala niya. Hindi ko lang magagawa na maayos ang aking trabaho kung palaging nasa isip ko ay ang aking anak. Sabi naman ni Joy na sobrang lungkot. Niyakap siya ng kanyang mga katrabaho at hinimas ang kanyang likod dahil sa labis na kalungkutan. Pero ang totoo ay hindi lang sa pagkamatay ng anak niya ang dahilan ng kanyang pagre-resign. Dahil isa din sa dahilan nito ay ang pag-iwas niya sa boss na si Hebreo.
Simula na makaalis si Joy sa kumpanya ay palagi na itong hinahanap ni Hebreo. Wala kasi siyang kaalam-alam na nag-resign na ito sa kumpanya niya. Nabalitaan na lamang niya sa kanyang matalik na kaibigan sa office na umalis na nga itong si Joy. Pare, matagal nang nag-resign si Joy. Halos 2 linggo na ata. Ang dahilan niya ng pag-alis niya ay gawa daw lang hindi siya makakapagtrabaho na maayos. Dahil nga naman siyempre, nagluluksa pa yung tao dahil sa pagkamatay ng kanyang anak. Sabi ng kaibigan niyang si Macho. Nakaramdaman naman ng konsensya itong si Hebreo dahil sa ginawa niyang pagsasamantala sa kahinaan ng babae. Ilang buwan na kasi ang nakalipas simula nung may nangyari sa kanila ni Joy. Kaya naman simula noon ay pinangako niya sa kanyang sarili na hinding-hindi na siya mananamantala ng kahinaan ng isang tao. Dahil natatakot din siya sa karmang maaaring mangyari sa kanya. Sa kabilang banda naman, sa bahay na mag-asawang si Joy at Jack. Jack, mahal, nag-pregnancy test ako at buntis ako. Natutuwang sabi ni Joy sa asawa. Ngunit ang akalain niyang masayang reaksyon ng asawa ay kabaligtaran pala. Buntis ka, Joy? Paanong nangyari yun? Di ba halos maglimang buwan nang walang nangyayari sa atin? Paano mangyayari na buntis ka? Alam mo naman siguro, Joy, simula na confine sa ospital ang ating anak, never na may nangyari sa atin, di ba? Dahil sobra tayong abala sa ating trabaho at pagbabantay sa anak natin. Paano mangyayari na buntis ka? Tumataas na ang boses na sabi ng asawa at hindi makapaniwala sa sinabi ng misis. Natahimik naman itong si Joy at hindi nakapagsalita. Tumatakbo kasi sa kanyang isipan ang nangyari sa kanila ng kanyang boss na si Hebreo. Ilang buwan na ang nakalilipas. Ano, Joy? Sumagot ka! May tinatago ka ba sa aking lihim? Niloko mo ba ako noon? Sumagot ka, Joy! Galit na galit na sabi ng mister. Agad naman na kinuha ng lalaki ang cellphone ng misis at tiningnan ang mga nag-message dito. Nagbabaka sakali siya na doon makita ang sagot sa kanyang mga katanungan. Halos manlaki ang mata niya nang makita ang isang mensahe ng isang lalaki. Nabasa niya ang panlalandi na ginagawa nito sa misis niya.
Ano ito, Joy? Ano to ha? Paano mo nagawa sa akin to? Sumagot ka, Joy! Sumagot ka! Umiiyak na sabi nito sa kanyang misis. Sorry. Sorry, Jack. Oo. Aaminin ko nagkamali ako sa iyo. Pero hindi ko sinasadya. Nung time na yun, walang-wala na akong makunan ng pera. Kaya pumayag ako na makipagtalik sa aking boss noon, kapalit ng 60,000 pesos na pera. Sorry, Jack. Wala na talaga akong choice noon. Kung alam mo lang, labis kong pinagsisisihan yun. Halos hindi ako nakatulog ng araw na yun dahil sa konsensyang nararamdaman ko para sa iyo. Umiiyak na sabi ni Joy. Anong sabi mo? Nakonsensya ka? Ha? Pero bakit mo ginawa pa din, Joy? Madami namang paraan para magkapera ah. Pwede naman tayong umutang sa mga kamag-anak natin. Pero bakit mo ito ginawa? Bakit? Bakit, Joy? Ano bang <laughs> Hindi na natapos ang pagsasalita ng asawa dahil inatake ito sa puso sa labis na sama ng loob. Nataranta siya sa nangyari sa mister at agad na tumawag ng tulong sa mga kapitbahay para madala sa ospital. Ngunit huli na ang lahat. Binawian na ng buhay ang kanyang asawa. Dahil sa nangyari ay labis-labis ang galit ng kanyang biyanan dahil nalaman nito ang kalokohan na ginawa niya noon. Pati ang kanyang mga tunay na magulang ay tinakwil din siya dahil sa kahihiyan. Kaya naman, ito siya ngayon. Nag-iisa sa buhay at pilit na kinakaya ang hirap na dinadanas niya ngayon. Ngunit sadyang mabait sa kanya ang Panginoon. Dahil isang araw ay nakita siya ng kanyang dating matatalik na kaibigan. Nakita ang sitwasyon niya kaya tinulungan siya ng mga ito na makapasok sa trabaho na pinagtatrabahuhan ng mga ito. Pinasok siya ng mga ito bilang HR manager sa kumpanya. Agad naman siyang natanggap dahil sa maganda niyang experience sa trabaho noon. Habang nagtatrabaho ay nag-ipon siya ng nag-ipon ng pera para sa panganganak niya. At ilang buwan pa nga ang lumipas ay nanganak na siya. Sinamahan ito ng mga kaibigan sa ospital para may kasama sa pagbabantay. Dahil hanggang sa ngayon ay hindi pa din sila okay ng kanyang pamilya. Mahirap man kay Joy ang mag-isa, ngunit pilit niya itong kinakaya para sa kanyang anak. Mabuti na lamang at may mga matatalik siyang kaibigan na nasa sandigan.
Mabilis na lumipas ang ilang buwan at handa na siya muli sa pagtatrabaho, ngunit hindi niya alam kung paano niya iiwan ang kanyang anak. Kaya naman isang desisyon ang ginawa niya. Humanap siya ng yaya na mag-aalaga sa kanyang anak. Aling Rhea, mag-aalaga lamang po kayo ng anak ko. Yan lang po ang kailangan ninyong gawin. Huwag na po kayo maglalaba dito sa bahay. Kahit linis na lang po, pagtulog na ang anak ko. Tapos sa pagluluto po ng pagkain ko, ako na po ang bahala. Pero meron naman po mga stocks na pagkain sa ref. Pwede po kayo magluto pag gusto nyo po. Sabi ni Joyce sa nakuwang yaya na si Aling Rhea. Naku ma'am, maraming salamat po sa pagtanggap sa akin bilang kasambahay dito. Huwag po kayo mag-alala. Ako na po ang bahala sa anak ninyo. Nakangiting sabi ng ginang kay Joy. Naging maayos naman ang pag-aalaga ng kasambahay sa kanyang anak. Kung tutuusin nga ay halos ituring na nito ang bata na parang tunay na kadugo, na labis-labis na ipinagpapasalamat naman ni Joy. Matuling na lumipas ang mga taon at nakatapos na ng pag-aaral ang kanyang anak na si Marby sa kolehiyo. Labis-labis ang pasasalamat niya sa kanyang kasambahay na si Aling Rhea dahil sa laki ng naitulong nito sa kanilang mag-ina. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi inasahan ni Joy ang pagsubok na dadating sa kanila. Nagkasakit ito ng breast cancer na naging dahilan ng pagtigil niya sa trabaho. Halos lahat ng ipon niya ay naubos na dahil sa pangangailangan niya sa gamutan. Ngunit ang kanilang kasambahay ay nanatili pa din sa kanila kahit hindi na nila mapasahod ng tama. Okay lang Joy, huwag ka mag-alala. Kung aalis din naman ako sa inyo, wala din akong pupuntahan dahil wala naman akong anak at asawa. Sabi ni Aling Rhea na sa ngayon ay 56 anyos na. Pasensya na po kayo, Aling Rhea. Di ko na po kaya magtrabaho, kaya hindi ko po kayo mapasahod ng maayos. Makakabawi din po kami sa inyo. Sorry po. Paghingi nito ng paumanhin. Nako Joy, di mo kailangan humingi ng pasensya dahil itinuring ko na rin kayong parang tunay na pamilya ko. Nakangiting sabi pa ng matanda. Kaya naman napilitan na ang kanyang anak na maghanap ng trabaho. At mapalad naman ito na natanggap kaagad sa malaking kumpanya. Nagtrabaho ito bilang accounting staff. Naging magandang takbo ng kanyang karir at mabilis na na-promote.
Samantala, isang araw ay nagkaroon ng pagpupulong dahil bibisita daw ang may-ari ng kumpanya. Lahat ay naghanda sa pagdating nito. Lahat ay naglinis para maging presentable ang lahat ng makikita ng may-ari. Lahat ng dumi sa office at sa paligid ng kumpanya ay nilinis nila. Dahil ang pagiging madumi daw di umano ang ayaw na ayaw ng CEO. Kinabukasan ay may tumigil na magarang sasakyan sa harap ng kumpanya. Lahat ay naghanda dahil sa pagdating ng boss. Isang matandang lalaki ang bumaba sa sasakyan. Nasa tansya nila ay nasa 55 years old na dahil sa itsura nito. Lahat ay nagbigay galang. Yumuko ang lahat at binati ang matanda. Magandang araw po, Sir Hebrio. Sabay-sabay na bati ng mga office staff at mga empleyado. Magandang araw din sa inyo. Nakangiting sabi naman ito at agad nang tumuloy sa office niya. Maya-maya ay tinawag nito ang HR manager ng kumpanya. Hello, Ma'am April. Maaari bang pumasok ka dito sa office ko? Mayroon lang tayong mahalagang pag-uusapan. Sabi nito sa kabilang linya. Sige po, sir. Pupunta na po ako. Sagot naman niya. Dali-dali siyang pumasok ng office ni Sir Hebrio at umupo sa harap ng table nito. Ma'am April, nabalitaan ko na mayroon tayong mga magagaling na empleyado na bagong promote. Gusto ko sana silang bigyan ng reward dahil sa pagiging tapat at magaling nilang empleyado dito sa kumpanya ko. Matagal-tagal din akong hindi nakabisita dito at gusto ko ngayong magbigay ng reward sa kanila para naman mas lalo nilang galingan ng trabaho. Nakangiting sabi ng CEO. Opo, sir. Sa totoo po ay apat ang napromote ngayon sa mas mataas na posisyon. Sadyang magagaling naman po talaga lahat at masisipag. At isa pa po, mahal na mahal po nila ang trabaho. Sabi ng HR. Gusto kong makuha ang birth certificate nilang lahat, pati yung mga ID nila. Gusto ko silang makilala ng personal. Alam mo namang dati pa ako ganito, di ba? Labis akong natutuwa sa mga empleyadong masisipag at may pagmamahal sa trabaho nila. Sambit pa nito. Agad namang kinuha ng HR ang lahat ng certificate ng apat na na-promote. Isa na doon si Marby, ang anak ni Joy. Pagtapos makuha ay agad nitong pinasa sa CEO ang lahat ng birth certificate. Agad namang binusisi ni Hebrio ang mga certificate at nagulat siya nang mabasa ang isa sa mga ito.
Agad na pinatawag ng CEO si Marby dahil may nais daw itong itanong sa binata. Kaya naman ay pinapasok si Marby sa office ng CEO at lumabas muna ang HR para makapag-usap ang dalawa. Marby, Marby Espiritu ang pangalan mo, di ba? Tanong ng CEO. Opo sir, Marby Espiritu po, sagot naman ito. Walang patumpik-tumpik pa at tinanong agad nito ng diretso ang binata. Matanong ko lang, bakit nandito sa birth certificate mo ang buo kong pangalan? Nagtatakang tanong ng CEO. Nagulat naman si Marby sa tinuran nito. Agad niyang tiningnan ang nakasabit na ID ng CEO na si Hebreo Pillar. At nagulat siya, nakapangalan nga nito ang kanyang tatay na patay na. Sir, baka po kapangalan lang po kayo ng tatay ko. Kasi po ang sabi po ng nanay ko, ay matagal na pong pumanaw ang aking ama. Sabi pa ng binata. Maya-maya pa'y labis pa itong nagulat nang makita nito ang pangalan ng dati niyang manager sa kumpanya na si Joy Espiritu. Ito ang babaeng nakatalik niya noon ng isang gabi. Nanay mo ba si Joy Espiritu? Gulat pa nitong tanong. Opo, siya po ang nanay ko. Bakit po? Kilala niyo po ba siya? Nauutal na tanong niya. Ngunit hindi na sumagot ang CEO. At agad nitong inaya si Marby na magtungo sa kanilang bahay para makumpirma kung ito nga ang Joy na minsang nakatalik niya. Gusto niya kasing makahingi ng sorry dito dahil sa ginawa niya noon na pagsamantala sa kahinaan nito. Ilang minuto lang ay agad na silang nakarating sa bahay ng binata. Agad silang pumasok at nakita nila ang babaeng nakahiga sa kama. May edad na ito, ngunit bakas pa din ang kagandahan nito. Labis na nagulat ang dalawa nang magtagpo ang kanilang mga mata. Hebreo? Sabi ng babae. Joy? Sabi naman ni Hebreo. Nagulat si Marby nang malamang magkakilala pala ang dalawa. Kaya walang pag-aalinlangan na tinanong niya ang mga ito. At hindi naman sila tumanggi at sinabi ang katotohanan. Marby, siya ang tunay mong ama. Agad na bulgar ng babae. Halos maihi sa salawal ang binata, gano'n na din si Hebreo. Ha? Ako ang ama ni Marby? Paano mangyayari yun? Nagugulo ang tanong nito.
Isang gabi na may nangyari sa atin, nabuntis mo ako. Pero huli ko na nang malaman. Yan din ang dahilan kung bakit nag-away kami ng dati kong asawa na naging sanhi ng pag-atake niya sa puso at pagkasawi. Bulgar ng babae. Halos maiyak si Hebreo at si Marby dahil sa nalaman. Hindi nila inasahan na sila pala ay mag-ama. Dahil sa nangyari ay hindi na nagtaas ng pride itong si Marby. Pinatawad kaagad niya ang kanyang ina dahil alam naman niya na hindi nito sinadya na itago ang lahat sa kanya. Siguro ay natatakot lamang ito na malaman na bunga siya ng isang pagkakamali. Simula noon ay kinuha na ni Hebreo ang mag-ina at pinatira sa kanyang mansyon upang doon na sila manirahan. Gayong wala na din namang asawa itong si Joy. Pinagamot niya din ito sa magagaling na espesyalista para patuloy na gumaling sa sakit na breast cancer. Hindi din naman nila iniwan ang kanilang kasambahay na si Aling Rhea dahil sobrang laki ng utang na loob nila dito at isa pa ay itinuring na din nila itong tunay na kapamilya. Samantala, umaasa pa din naman si Joy na balang araw ay magiging maayos din ang relasyon nila ng kanyang mga magulang. Samantalang si Marby din naman na dating accounting staff, ngayon ay isa ng tagapagmana. Siya na din na nagmamanage ng kumpanya dahil may edad na din ang kanyang tunay na ama na si Hebreo. Namuhay sila na masagana at kinalimutan na ang mga mapapait na nakaraan. Ngayon ay isa na silang masaya at buong pamilya. Tunay nga na hindi natin alam ang ating kapalaran. Maaaring sa punto ngayon ay hirap na hirap tayo. Pero palagi nating tatandaan na aayon din sa atin ang tadhana. Basta matuto lang tayong magantay at samahan ng sipag at dasal. Pasasaan pa at aayon din sa atin ang magandang buhay. Kayo, ano pang masasabi nyo sa maiksing kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari niyo po bang i-comment doon sa baba doon sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamokzkie TV. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.